Gumasto kami para sa kanila, para sa sasakyan namin, i-transfer yung franchise namin sa kanila, i-transfer, gastusan namin yung mga garahe in compliance with the requirements of LTFRB. Wala kaming pangalan sa kanilang corporation. Ang masaklap pa bandang huli, nakuha, nagpasalamat kami kasi nakuha namin na kami ng sasakyan, pero nangyari, sabi nila, hindi yan sa inyo, sa amin yan. Tignan ko, how about kami, yung ginastos namin doon? Di ba yung usapan natin o verbal, kami yung manage dito kasi sa amin to. So sabi nila, hindi sa amin yan, etc., etc. Ngayon, to prove with the committee, nag-file sila ng carnapping against us. Apat kami nagkaroon ng kaso ng carnapping, 38 counts of carnapping. Yung 44 units na na-approve sa amin ruta, na binigay man sa amin, kami nagmamanage. Kinuha nila yung apat sa lansangan by force. My wife, ang aking dalawang kasama. Gumawa ko ng paraan. Pumunta ako kay Tulfo. Wala din doon. Tulog kami sa bangketa. Pasensya, Senator. Tulog kami doon. Kaya, nag-imbitahan kami ng Piston, ng Manibela. Sabi ko, ito na siguro yung paraan ng Panginoon na mailapit ko dito sa inyong committee. Yung problema namin, kasi naghihirap kami dito. Gumastos kami. Kasi naipit kami sa programang ito.